Ha, ikaw, pumapayag ka.
Ako okay lang din po. Sa akin naman po, dito talaga yung angulo ko kasi left-handed po ako. Anong kinalaman?
Okay.
<laughs>
Pero alam niyo po, Nay, Tay, Kapuso, let's congratulate Boobay and Tekla on
Ano connect?
Yeah!
their 6th anniversary.
Yeah. Yes, and counting.
Wow!
Nung kayo nag-uumpisa ba, inisip niyo na magtatagal kayo ng 6 na taon and counting?
Ah, wala.
Wala sa isip po namin, Tito Boy.
Oo.
As in, parang clueless kami na bakit kami pinagsama. Parang gano'n yung ano namin muna, thinking namin. Pero siguro dahil talagang naniwala yung management sa atin, binigyan kami ng chance.
Oo.
Sabi ko, why not try? So, parang inopen namin, hindi namin close yung ano, yung
Oo.
Wala kang resistance kay Tekla and vice versa.
pagkakataon.
Wala.
Yun, naku, buti na isip ni Tito Boy yung resistance, hindi ko alam. <laughs>
Oo.
Oo nga. Well, nung naisip mo, kasi ang tanong ay bakit kami pinagsama?
<laughs> Yun ang kailangan natin.
Wala kang, ano, parang masyadong maganda siya.
Oo.
Mas maganda sa akin.
Opo.
Tekla, wala kang ganung...
Oh, wala po akong ganong thinking, Tito Boy.
Aha.
Kasi when Boobay, kasi si Boobay, ano to eh, parang universal. He is a, pass ko naman. <laughs> Hindi. Friendly si Boobay eh. So, hindi mo siya kailangan i-adjust, hindi kailangan mag-adjust sa kanya. She is everything na perfect pwedeng katandem, partner.
Aha. Partner.
Ayan.
Okay.
So, wala kang hesitant.
Oh.
Kaya pwede kami maging riding in tandem.
Yeah.
Ayan.
Oh, okay.
<laughs> Sa comedy. Yan.
Oh, but before the television stint, di ba, magkasama kayo online. So doon
Online.
Opo.
kayo magkasama. Nagkasama rin ba kayo sa comedy bars?
Ah, hindi.
Hindi. As
Ah,
Kasi
in, hindi po, Tito
talaga?
we're different bar.
Boy. Correct. That time.
Magka-rival yung, oh, rival kang Marte.
Okay. Pero habang naririnig niyo ang isa't isa, ano yung impression niyo sa isa't isa? What did you think about Tekla? Tekla, what did you think about Boobay? Nung hindi pa kayo magkakilala.
Ah, nung thinking ko kay Boobay, sabi ko, ito yung baklang, ito yung performer. Siyempre, bakla naman tayo.
<laughs>
Ito yung baklang walang kaaway.
Okay.
Grabe naman, walang kaaway, friend.
That's my first. Di what I mean, hindi mo pwedeng ano, kasi wala talaga siyang, yan, and I prove it, Tito Boy.
At napatunayan mo yan.
Sabi ko, ay, ang ganda ng ano nito, ang ganda ng puso ni Boobay.
Okay.
Oo.
Ikaw.
<laughs> Tito Boy, birthday episode ko ba?
<laughs>
<laughs>
Andali.
Hindi lang, yun lang.
Hindi, oo.
Siyempre, I'm
Yeah.
Ako, friend, grabe ka
honest with you, friend.
Of course, di ba?
naman, friend.
Ikaw, ano yung impression mo?
Ako, galing ng galing ako sa kanya, Tito Boy. As in, sabi medyo, kaya siguro meron, kaya tama yung sinabi na may resistance kasi kinakabahan ako at the same time kasi si Super Tekla yung makakasama ko.
Aha.
Laging trending, laging pinag-uusapan ng mga ibang mga comedians na nakakasama ko.
Aha.
At first time namin magsasama. So sabi ko, ano kayo may bibigay ko sa kanya? May dadagdag ko sa gagawin niya kung sakasakali.
So, 6 na taon, ano ang ibinibigay mo kay Tekla?
Yes. Ayun. Ano binibigay ko sa kanya?
Yung kaliwang kidney niya po, Tito Boy.
Siguro, <laughs> meron pa naman, oo.
<laughs>
<laughs> Siguro po ano, yung pagiging open ko.
Yes.
Ayan.
Okay.
Kung may gusto siyang gawin, nakikinig ako. Yung nilelend ko yung ears ko sa gusto niyang gawin.
Correct. And one thing, Tito Boy, na sobrang kapanat, pag once nagda-down ako na, Alam kong hindi ko kaya tong weakness na to. Boobay will lift up.
I wanna ask you, sa mga panahon halimbawa na sa tunay na buhay umiiyak ka, hindi naiiwasan yon.
Opo.
Lahat ng performers, not just comedians, but particularly comedians, sa mga pagkakataon na talagang down na down ka, to use your words, may problema ka, pero kinakailangan magtrabaho at magpatawa.
Yes po.
Yes.
Paano nyo ginagawa yon?
Yun yung connection po sa isa't isa niya, magtulungan.
Pero Tekla, parang isinasantabi, like, sandali lang, pagpasok ko sa entablado, wala muna ito.
Yes. Yes, mag-change character ka all totally.
Correct. Yes.
Kailangan ikaw, kasi hudang namatayan ka, everything. You have to change your character once you're on a camera or you're on a...
Ayan.
Yeah.
Naiyak tuloy.
Yeah.
Naiyak tuloy ako sa sinabi. <laughs>
<laughs>
Naiyak tuloy
Makapagbiyahe na nga lang.
Oo, pero mahirap yon.
ako sa sinabi mo, friend. Yes, Tito Boy. Ako may share ko lang.
Mahirap yon.
Nangyari sa akin to nung nagko-comedy bar ako, nung time na nawala yung mama ko, bago mag-start yung show, tumawag sa akin, Norman, sabi ganun, wala na si mama, Norman talaga.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Nawala na si mama, sabi ganun. Tapos, bigla akong parang nawawala na ako sa sarili ko na, ay, wala na mama ko. Biglang sumigaw yung, it's showtime! Kailangan ko sumampa sa stage. Ginawa ko pa din. Kasi ang iniisip ko dun para sa mama ko to. Gagawin ko pa rin kasi ito yung purpose ko.